Narinig ko nga lang umano din eh, din eh. Takbo ko nga eh. Ha? Eh, bumaba siguro, baka lumipad.
Bumababa sa lupa yan eh. Alin ba pusa yun?
Yung kulay pula nga.
Eh baka hindi pusa rito yun.
Eh, hindi nga pusa dito yun. Ganda.
Pusa rito yun, yung pumupunta rito pula.
Yun nga. Eh, ganda ka ako. Ay, atas nakita ko, tanaw-tanaw ko. Tangay-tangay na nga. Yun nga. Kay ganda-ganda ng ibon.
Eh, yung pusa pumupunta rito, yung
Hindi, yung pulang pusa niya dyan.
Ito guys, yung alagang-alaga na ibon. Nakakalipad siya dito, ikot-ikot lang ngayon.
Follow na lang din ang lahat nandito sa ano, sa loob ng panel.
Hindi naman nag-ano.
Kawawa naman kay ganda-ganda.
Ba't naman napunta dyan sa likod kong dyan?
Eh, narinig ko nga lang. Sabi ko parang yung ibon ka ako. Umano, umiyak.
Kahit hindi ako natutulog sa maghapon, eh, binabantayan ko yan eh.
Kawawa naman. Kay ganda-ganda pa naman. Kay tagal-tagal na't nandyan eh.
Baka pusa nung ano yun.
Yung kulay pula nga.
Yan yung pusang pula. Kita ko binuin.
Pusang pula nga.
Pula dyan eh. Kasi nagkahulog-hulog yung tatay mo sa pagkuha ng kinakain niya. Kaya ayaw na mag-alaga ng tiyo ng
Yun nga, ang ano dyan, pusa. Narinig parang akong kulyawan. Ay, pagtingin ko ye, upo ko pag ano kayo, nagtatanong ko nga. Alala ka ako.
Eh, nung nag-ano ko, binubuhos.
Akala ko naman yung manok. Putak na putak yung dalawang maliit na manok.
Kekik ako ng kekik kasi binubuisit ng nanay mo yan kanina eh.
Hindi naman maano kung hahapon dun eh. Bumababa siguro naghahanap ng uod eh.
Kawawa.
Ayun, eh, sa lahat pala ng ano eh, oh. Masyado pagkas, ano nung
Timawang pusa ba? Haba ng pakpak eh.